Welcome to News five Everywhere.
Babala ng PAGASA, tatlong bagyo raw ang pinangangambahang tatama sa Pilipinas ngayong buwan ng Hunyo hanggang Hulyo. Kabado na naman ang mga residente sa Barangay Hulo sa Obando, Bulacan. Dahil hindi pa man humuhupa ang baha sa kanilang lugar simula pa noong nakaraang taon, heto tag-ulan na naman. Kung ang problemang ito hindi pa rin nasosolusyonan, sapat ba ang paghahanda ng mga lokal na pamahalaan sa darating na tag-ulan? Narito ang report.
Tirik na tirik man ang araw, gatuhod pa rin ang baha sa buong Barangay Hulo sa bayan ng Obando, Bulacan. Katunayan, kasama na raw sa araw-araw nilang pamumuhay ang hindi humuhupang baha. Anim na taon na raw lumulusong sa baha ang sesenta y siyete anyos na si Tatay Angel. Nakalubog kasi ang unang palapag ng kanyang bahay.
Mahirap para sa amin, kaya lang kami medyo sanay na. Yung mga gamit namin, sa halip na dito namin mailagay yung ibang gamit, naiipon sa itaas. Kaya pag kami tao na kami mararay sa itaas, yung iba wala na mapwestuhan dahil pati gamit namin dito, nandun na, nandun na rin sa itaas.
Ang Barangay Hulo sa Obando ay napapagitnaan ng dalawang lungsod sa N C R, ang Valenzuela sa silangan at Malabon naman sa timog nito, dalawang bayang laging lubog sa tuwing umuulan. At dahil dito ang barangay ni Tatay Angel, ang ilan sa mga lugar sa Obando na nagiging bagsakan ng tubig kapag ang dalawang syudad ay umaapaw at kapag tumataas na ang baha, kinakailangan na raw lumikas nila Tatay Angel sa mga kapitbahay na mas mataas kesa sa kinalalagyan nila.
Ito'y talagang lubog. Kung minsan, kung saan kami matakbong nakalitaw dyan sa barangay, doon kami pumupunta. Kung talagang hindi na pwede rito, gusto man namin lumipat sa iba, wala naman kami magagawa, kundi talagang dito na lang, magtiis ka na lang.
Ipinakita rin sa amin ni Tatay Angel ang kasalukuyang kalagayan ng kanilang tahanan.
Bahay. Ito lababo namin dati. Ito banyo, ito aming kusina. Dati dito kami kumakain, doon kami nagluluto. Ito dati pinto nakakabit dyan yan eh. Dati, ito bintana din to, sinara na. Ay, puro ano eh, puro jealousy yan eh.
Ang dating bintana ng kanilang ikalawang palapag, nilagyan ng hagdan na siyang nagsisilbing pintuan nila ngayon. Ito na rin ang nagsisilbing sala, kusina, kainan at tulugan ng kanyang mag-anak. Pero gutay-gutay man ang mga pader at sira ang mga kagamitan sa loob ng kanilang tahanan, hindi naman daw ito kayang abandonahin ni Tatay Angel.
Kahit na kami binabaha, kahit na kami ganyan, tahimik naman kami rito. Hindi ka masyado mag-alala sa kahit iwanan mo bahay mo ng bukas, walang problema.
Naranasan namin ito ang pagkakatanda ko, mga nineteen eighty-five. At saka ang pagkakatambak nun sa atin sa Malabon, tinambakan halos yung dagat natin. Ngayon, wala nang mapuntahan yung tubig. Dito sa mababa na kagaya dito sa Bal-, sa Bulacan, sa Obando, gumawa yung tubig.
Kwento ni Kap, dahil sa matinding pag-ulan dulot ng habagat noong nakaraang taon, halos mabura na raw sa mapa ang kanilang barangay kasabay ng paglubog ng Maynila.
Nung umaas yung tubig, may mga nakaharang yung pader dyan.
Nagmistulang dagat na rin ang buong Bulacan.
Sa lakas ng pwersa ng tubig, ano siya, binagsak siya. Parang tinangay ng agos.
Ang Barangay Hulo ang pangalawa sa pinakamaliit na barangay sa buong Obando na may populasyon na hindi hihigit sa tatlong libo. Kaya naman mismong punong barangay dito, aminado na sa liit ng ibinibigay na pondo, hirap silang magsagawa ng proyekto upang maiahon sa baha ang kanilang barangay.
Ang nagagawa lang ng barangay, gaya namin pamunuan, yung mga sanggunian, yung basura umaakit sa barangay, sa baryo, yun na lang sinisinop namin na linisin.
At dahil malapit sa palaisdaan ang Barangay Hulo, nakakadagdag din sa pagbaha sa kanilang lugar ang pagtaas o pagbaba ng level ng tubig dagat.
May kalendaryo kasi na nakalagay doon yung high tide, low tide. Kung anong araw yung high tide, kung anong oras, ginagawa namin, yun ang sinusundan namin.
Kaya ang mga taga-Obando, alam na raw ang gagawing remedyo, lalo't ngayong Hunyo, opisyal nang pumasok ang panahon ng tag-ulan. Ang ilan, idinikit na ang mga patungan ng telebisyon at iba pang kagamitan sa mataas na bahagi ng pader ng kanilang mga bahay. Ang iba naman, maaga pa lang, lumikas na at inabandona ang kanilang lubog na mga tahanan. Ang lokal na pamahalaan naman, pinapataasan na ang provincial road papuntang Obando at ang sinisimulang konstruksyon ng mega dike na magiging harang sa papasok na tubig galing dagat. Nagmimistulang batya ang Kamaynilaan sa tuwing may darating na bagyo. Kaya naman ang M M D A sinimula ng Operation Estero Blitz nitong Mayo. At nitong umaga pa nga lang sa dalawang oras pa lang na tinatagal ng operasyon, nasa lima hanggang anim na dump trucks na ang kanilang napupuno ng mga basura na mula sa mga estero at kanal. Dumadaan raw sa tatlong proseso ang paglilinis ng estero: dredging, declogging, at desilting.
Dredging po para mapalaliman natin yung estero, saka mabilis yung agos ng tubig, maibsan po yung pagbaha. Yung declogging po, yun ang ginagawa namin sa mga bilog na tubo. Yung papunta yon sa mga estero natin para diretso sa pumping station. Mga box culvert natin, yung mga malaking drainage na halos kasya ang isang dump truck sa loob, uh, yun po ang tinatawag natin desilting.
Ang itinuturo namang salarin dito ay ang mga informal settlers na nakapalibot mismo sa mga estero na siyang nagpapasikip ng daluyan ng tubig kapag tag-ulan at numero unong nagtatapon ng mga basura sa mga estero at ilog.
Ayon naman sa isang urban planner, panandalian lamang ang mga solusyon na ito ng gobyerno.
Marami sa dahilan sa pagbaha, eh, hindi mo masosolve ang infrastructure. Kagaya ng mga taong mag-uukupa ng gilid ng ilog o yung mga creeks, tapos hindi pa aalisin. Dumadami ng dumadami. Pagkatapos, pag ubod na ng dami, pag biglang bumaha, ire-rescue mo pa. Madami pang namamatay. Nakukonsensya ang gobyerno, kailangan bigyan mo ng relocation. You know, eh, ang laking halaga niyan, nagkakapatong-patong.
Kailangan raw pagtuunan ng pansin ang mga proyektong may pangmatagalang epekto gaya ng mga flood control projects at pagtatala ng mga bagong resettlement areas na malayo sa Maynila at makakapagbigay ng mga pangunahing pangangailangan ng mga Pinoy.
Nag-uumpisa pa lang yung problema, hindi agad solusyonan. Para bang iniintay maging malala hanggang biglang pag uh, nagbaha ng matindi at maraming namatay, maraming na, nasirang mga property, et cetera, et cetera. At saka pa lang gagawa ng, ng solusyon. E, tapos yung mga solusyon, napakamahal.
Ayon sa datos ng National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R R M C, di na lamang ang mga lugar sa Metro Manila ang lumulubog sa baha ngayon. Dahil pati ang probinsya tulad ng La Union, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Cavite, Laguna at Batangas nagiging prone na rin sa baha. Paliwanag naman ng PAGASA, resulta rin ng climate change ang paglawak ng mga lugar na naaapektuhan ng baha.
Base din sa pag-aaral ng ating mga climatologist, kapag meron tayong uh, an increase of temperature, mas magiging intense at mas frequent yung ating tropical cyclones. Kasi pag mas mainit yung dagat, ito nga ay ingredient sa formation of tropical cyclone. Aside from that, pag mainit din yung ating atmosphere, ma-enhance yung evaporation. So, mas maraming cloud ang madedevelop.
Kaya handa raw ang PAGASA para sa mas maaga at maagap na pagbibigay impormasyon sa mga tao ukol sa mga bagyong dadaan sa bansa.
Meron tayong uh, bagong na-acquire na workstation para sa mga forecasters namin. Isang model na kasama dito ay nakakapag-provide ng five-day forecast.
Ngayon, wala raw magagawa sina Tatay Angel kundi paghandaan ang tag-ulan sa kabila ng pangamba kung makakaahon pa silang muli sa mga unos na nagbabanta.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.